At para naman sa ating balitang sports, eto sa katatapos lamang ng PBA All-Star Game 2024, maraming mga fans ang nasiyahan. Natapos sa tabla ang 2024 PBA All-Star Game, ang Team Mark at laban sa Team Japeth sa score na 140 noong Linggo ng gabi sa University of St. La Salle Gymnasium sa Bacolod City. Sa paghabol ng Team Mark sa huling minuto, 131-140 ay nagpakawala ng magkasunod na 3-point shot si Robert Bolick at ang kanyang pinakawalang malaking 4-pointer point shot upang tulungan ang kanyang koponan na maitabla sa 140 all na may kasamang foul para sa bonus free throw. Nagtapos ang laban sa tabla dahil walang overtime sa All-Star Game. Tinanghal na final MVP si Bolick kasama si Japeth Aguilar bilang All-Star Most Valuable Player. Si Bolick ay may 13 points at 10 sa fourth quarter, habang si Japeth ay may 21 points. Ito ang unang pagkakataon mula noong 2017 na ang All-Star Game ay nagtapos sa isang draw. Pinangunahan naman ni CJ Perez ang Team Barocca na may 39 big points, katulong si Captain Mark na may 20 points. Nagtapos din si RR Pogoy ng 25 points para sa Team Japeth. Tinanghal namang 3-point champion si Raymond Almazan ng Meralco Bolts sa big man category ng 3-point shootout at si Calvin Oftana naman ng TNT na sa point guard edition. Si JM Calma naman ng Northport ang nahirang na champion sa obstacle course. Aliw na aliw naman ang mga fans sa dance showdown ng All-Star Players, kung saan nagpakitang gilas sina June Mar Fajardo at Calvin Abueva na parang akala mo ay mag-ama. At yan ang ating balitang sports kasama si Jeff Gonzalez, Smile sa Petran III, para sa Balitang Unang Sigaw.